So, ayan guys, bumili siya. Ayan, unboxing natin. Yun.
Unbox, unbox.
Yeah. Yeah, ito, may free siya.
YouTube.
Ayan.
Wala na naman yung sahod ko.
This unboxing. Unboxing natin. Ayan.
Proof of payment ko naman.
Yes. <laughs> This one guys. Ayan.
Hindi ko ma...
Bili siya ng Galaxy A14. Oh, may bago na naman siyang pang vlog sa Reels. Oh, di ba? Say hi!
Paida ta video.
Ha?
Paida talaga.
Yeah. Ilagay ko sa YT. Guys, dito na kayo bibili guys. Ayan. Mura lang at saka friendly yung mga nagtitinda guys dito. Oh, dito lang. Oh. Dami nilang sales guys. Ayan. Ito. Mga Vivo guys. Ayan. Pero Samsung yung binili namin. Samsung. Ayan. Ayan na siya. Ito. Malaki din siya guys. 128 gigabyte. Ayan. May free.
Okay lah, this one you take first ah.
Then, yeah.
Your free gift. Free gift ah.
Free gift daw. Say hi. <laughs> Ayan. So, oh. Mga ano, Oppo. Ayan. Pero balak kong bilhin ngayon yung ano, A54. Ayan. Ito ang gusto ko guys. A54. Ayan. Brand new siya. And may 256 siya guys. Ang gusto ko. Maganda raw to eh. Ayan.
No front camera.
A34. Gusto kong bilhin to. Next, pag-ipunan ko siya. Ayan. Maganda nitong bumili dito. Ayan. Dito lang tayo sa Lucky Plaza guys. So, ganito pag off ng mga OFW. So, Sunday off na rin guys. Kung gusto niyo magpa-manicure. Ayan tayo. Busy siya guys. Bumili ako ng headset pang ano, pang extra. Oh, ayan. Ayan, ito pa rin yung mga kasama natin. Ah. Say hi to my vlog! Hello guys! Yee! Smile lang.